Hi guys! Welcome back to my channel. So today, mag-unboxing tayo ng ating um, parcel. Ayan. So guess kung ano yung in-order natin. Yung ProLink. ProLink na pocket wifi. Kasi two two sale siya guys. So nabili ko siya ng forty-nine dollars. Ayan. Nung umuwi ako sa Pilipinas, tinanong ko kung magkano yan doon sa mga nagtitinda ng cellphone sa S M City, Iloilo. Nasa four thousand, five thousand siya. Pero actually, almost same din siya. Kasi dito, pag binili mo siya, mga one hundred dollars, Singapore dollar. So, since it's sale, nabili ko siya ng forty-nine dollars. Ayan. Yung ating ProLink na pocket wifi. Kailangan natin yung pocket wifi guys kasi diba nagpi-play tayo, so wala tayong wifi. Yung ginagamit ko lang is hotspot. So bali dalawa yung SIM, yung SIM card ko na one hundred fifty G B, ten dollars siya. Yung Heya yung gamit ko. So minsan nauubusan yung isa, yung isang cellphone na nagpi-play, nagko-connect sa ano, sa isang cellphone, bali tatlong cellphone lahat sa isang ano lang siya, sa isang hotspot. So mabilis umiinit yung ating cellphone at saka madaling malobat. So yung ginawa ko is bumili ako ng pocket wifi. So para doon ilalagay yung ating SIM card. Open line to siya guys. Pwede din siya magamit sa Pilipinas. Yung ProLink kasi open line yan. Kaya nung nagtanong ako doon sa S M City Iloilo, nasa four thousand, five thousand siya kasi nga magamit natin sa ibang bansa. So kahit saan tayo pumunta, pwede nating magamit yung ProLink na pocket wifi. Ayan. So forty-nine dollars, uh, nineteen cents bili ko nito. So yung original price niya is one hundred fifteen S G D. So since it's sale, two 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 sale, nakuha ko siya ng forty-nine dollars. Ayan. Mayroon yung amo kong lalaki nito. Ayan, ginagamitan niya din dati. So, kaya ito yung brand na kinuha ko kasi yun yung gamit ng amo kong lalaki, yung ProLink. Marami namang mumurahin, pero iba talaga yung may brand, diba? Ayan. So, ito yung ating pocket wifi. ProLink. four G Lite Mobile Wi-Fi. Ayan.
Mahirap kasi minsan uh, aalis ako. Ayan, kailangan bitbit lahat ng cellphone. So, ngayon, tapos mabilis malubat yung ating cellphone at saka umiinit. Pag halimbawa, sa isang cellphone ko lang siya nakukonect. So, bali, tatlong, tatlong phone nagpi-play, tapos isang phone lang yung may data. So, mabilis po siya malulobat. Ayan. Yan yung ating ProLink na pocket wifi. Ano talaga to siya guys, yung ano ang tawag? Mm, Shopee, Lasa, Shopee Mall talaga siya. Ayan. Cute siya. Magaan lang siya. Ayan. At saka, mayroon siyang battery. Pwede ka din actually bumili ng extra na battery. Ayan. Tingnan natin. So, ayan. ProLink four G Lite Mobile Wi-Fi. Ayan. At saka meron siyang dalang charger. At saka kanyang battery. Ayan siya. Saka ito yung kanyang, paano ba ito buksan? Naka-plastic pa siya. Ayan, may battery siya. Mm.
Ang butang ka?
Ayan. So, ilagay natin yung battery. Mm.
So, tatanggalin natin yung sticker. Hmm. Ilagay yung ating SIM card. Slide lang natin to siya. Ayan, tapos buksan. Tapos ilagay lang natin yung kanyang SIM card.
So, ilalagay na natin yung kanyang SIM card sa loob. Ayan. Ayan.
So, ayan, naka-on na siya guys. Sinet up ko na yung ano niya, yung wifi. Kinonek ko na siya dito. So, ayun, nasaan na siya? Ayan, so, automatic na siya on. Asan na yung settings natin? Ayan. Ayan, so ayan, automatic na siyang naka-on sa ProLink. Naka-connect sa ProLink. Ayan. At saka isa nating phone, ito din. So, ayan, automatic na siyang nakakonect sa uh, ProLink. Ayan. At saka, ayan. So, yan yung ating pocket wifi. Ayan. So, today, mag-unboxing tayo ng ating phone case. Ayan, nag-order tayo sa Shopee ng phone case. Alam niyo ba kung magkano to, guys? <laughs> Ayan, ito yung bago nating order na phone case ng iPhone sixteen Pro natin. Ayan. So, kasi pag nasa shop ka bibili, nasa twenty to twenty-five dollars. Pero actually, kung tingnan mo, same lang din sa Shopee. So, makakales ka talaga lalo na pag may mga voucher-voucher ka at saka may mga promotion sila. So, I think this one, pag normal price niya sa Shopee, nasa, I think, eight dollars. Ganon. Tapos, may voucher, nakaless ako at saka may pini-, uh, pinick up ko siya, hindi ko siya pinadeliver. So, pag once na pinadeliver mo siya, mag-a-add ka ng another one dollar. Ayan. So, pinick up ko lang siya sa pick up point. So, alam nyo ba kung magkano ito, guys? Magkano yung, uh, price nito? O, diba? Maganda siya. Hindi mo siya maisip na wala pa tong one dollar.
Alam niyo ba kung magkano to? <laughs> It's just fifty-eight cents. Ayan. Kasi may voucher, tapos may promotion sila. Tapos, hindi ko siya pinadeliver. So, it's just fifty-eight cents. Not bad, diba? Maganda siya, guys. Ayan, yung uso ngayon na may glitters. Ayan, yung gold siya. Look at that. Ayan, yung uso na may glitters, glitters. Ganyan. Ayan. Pwede mo din siya tanggalin actually. Ayan, o, kasi ano lang siya, design sa likod. Ayan. So, not bad for fifty-eight cents. So, ayan yung ating, actually, meron din akong nabili sa ano, sa, sa Shopee. one dollar din to, yung transparent. Ito yung gusto ko, yung transparent lang talaga na jelly case. Ayan. Taran! So, mayroon tayong bagong phone case. O, diba? Pwede din natin siyang tanggalin yung, uh, kung ayaw mo ng glitters. So, ayan, tinanggal ko na pala yung glitters. Ayan, wala na siyang glitters sa labas. Ayan. Ayan, kung bilhin mo to sa shop, dito sa S G, nasa twenty-five dollars siya. Ayan, twenty to twenty-five dollars. Ayan, pero biruin mo, nabili ko siya ng fifty-eight cents. Ayan, ganda siya guys, diba? Sino makaisip na fifty-eight cents lang to kung sabi ng amo kong babae. Nung kinuwento ko na, umorder ako ng, uh, phone case sa, uh, sa Lazada. Lazada o Shopee ba? Shopee pala. Sabi ko sa kanya, naka-ord, nakabili ako ng fifty-eight cents na, uh, phone case. Sabi niya sa akin, ah, my phone is so expensive but bumili daw ako ng cheap na phone case. Pero actually, hindi siya cheap guys. It's look pricey. Diba? Ayan. So, dyan na muna tayo ngayon guys. Thank you. See you again. Ay mag-unboxing tayo ng aking, uh, case. Ayan. In-order ko siya sa, uh, Shopee phone case ng aking Samsung at saka iPhone. Para sa aking iPhone sixteen Pro. Ayan. Ayan. Taran! At saka meron tayong, uh, para sa aking Samsung na A thirty-two.
Ayan. So, meron tayong dalawang case. At saka may free siya na uh, casing. Ayan. So, try natin dito. Ayan. Ito yung ating bagong casing. Ayan. Taran! Liwanag ba? Ayan. So, ito naman para sa ating Samsung na thirty-two. Ayan. So, napalitan na natin ng bago yung ating Samsung. Ayan. At saka itong iPhone ko, medyo bago pa naman yung kanyang ano, yung kanyang case.
So that's all everyone. Thank you for watching. Bye!